So what's up guys? Mag-unboxing tayo ng apat na item. Nakita nyo naman kanina kung ano yung mga item na yon. So ngayon, bubuksan na natin ito isa-isa. Nice. <laughs> Ito muna. So guys, ito yung sa cellphone. LCD to. Ayan o. So ito yung mga tools na kasama doon sa LCD. So titingnan na natin. Alright. Tips for after sale. Our product are brand new and highlight quality cosmetic and function tests finished before delivery to ensure that they're working properly. Oh, nice. Meron silang love letter sa atin. <laughs> So, ito yung unit. Yung, hindi siya unit. LCD siya. Yan. Ipapalit natin to sa cellphone natin na nabasag dati, guys. Kasi, yung unit natin na yon is naipit, then nag-crack. So, okay. LCD with touch screen na rin siya. Dalawa. Okay, isang buo na pala to. So, si-separate ko ang video nito kung paano siya ikakabit para makita nyo rin kung paano. So, next natin to. Para tayong may mga regalo sa sarili natin. <laughs> Alright, ano kaya to? <laughs> Uy, ano to? <laughs> Ang sama lang nasa isip ko guys, ano kaya to? Oh, yung mga green-minded dyan ha. Easy lang kayo ha. <laughs> Hindi ito yung nasa isip nyo. Lalaki to, pure lalaki. Alright. So, headphones to ha. <laughs> Headphones. So, check natin yung quality nito. So, ito ay, alam ko, Babin to eh. In order ko, Babin. O, yun nga, Babin headset. So, fan ako ng Babin. Then, kasi naka-testing ako ng headset nila, ng headphones nila ito, ng ganitong klase. So, kaya bumili talaga ako ulit nito. Thumbs up. Ito na. Ano kaya to? Ooh, ito guys, yung solar na charger. No? Solar to na charger. Ito yung pinaka kaabang-abang sa lahat. Solar din to na ilaw naman. Solar to na ilaw.
Yan. Tamang-tama to para makatipid ka sa kuryente. Wala kang kuryente. Solar lang katapat mo na ilaw. Ito na yon. Oh, ang laman niya oh. Ang daya eh, no? Doon sa may picture nila, laki-laki nung ilaw. Pero dito, medyo disappointed ako ng konti. Kasi ganito lang siya kalaki. <laughs> Diba? Sa picture, laki-laki ng hawak niyang ilaw. Then ito, ganito lang. Then yung quality, magaang. Oo, magaang siya kasi LED lang to. No? So, testingin natin yan. Kakabit natin yan. Pero bakit siya mayroong battery? Meron siyang battery eh. Yung nakalagay. Hindi ko alam kung para sa yung battery. Okay, so dalawa. Dalawang klase siya. Dalawa siya. Oh, so nakalagay pala dito 300 watts. Nakalagay. Yan. Then, ito yung panel niya. Panel ba tawag dito? Yung para sa solar yan, oh. Para makapag-charge yung ilaw. Delikado to. Pag nabasag to, wala na. Buti walang damage. Parang ano, no? Parang picture frame, oh. Babasagin, oh. Oh! Ah, dalawa. Kasi buy one take one nga pala to. Okay. So, dalawa yung lagyanan ng ilaw. Pero para sa yung battery, ah, okay. So, yung battery niya para sa remote. Ah, okay. Ang galing, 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 galing. Tapos, meron siyang bracket na kasama. So, ikakabit ko yung battery. Testingin natin. Kung meron ding charge. Kung meron pang default na charge yung ilaw. Sana meron para matesting, no? Yung quality ng remote, okay din. Walang problema. Mukhang tatagal.
So, subukan natin to. Sana tama yung part na nakuha ko, no? So, paano siya mag-on? Auto-on na ba yun? Saan siya i-remote? Auto. Ayun! Oh! Shit! <laughs> Nabulag ako. <laughs> So, meron siya dito ang 8 hours, 5 hours, 3 hours on, no? So, ito yung auto. Siguro pagka yung naka-auto siya na automatic mamamatay sa gabi, sa umaga, no? Then, pag in-off, you know, galing, oh. So, on, ito na to. Wala. On. On muna natin. Then, ito na to. Ah, okay. So, ito yung nasa baba. You know. Pero, sa video, nagbi-blink. Dito sa akin, hindi. Hindi siya nagbi-blink. Ayun, oh, pampalakas niya. Ang galing, oh. Tatry kong patayin yung ilaw. Uy! Bakit? Umilaw din tong isa. <laughs> Umilaw, dalawa umiilaw, oh. Isang ano lang, isang remote lang. Ang galing, oh. Nare-remote din ng isa. So, off ko parehas. Oh, ang galing, oh. Dalawa, oh. Oh. Kaso ayaw na mamatay. Ah, hindi kasi auto yung pinipindot ko. Mali. <laughs> Dapat off yon. Galing, oh. Solar, oh. Lupit, pre. Lupit, pre. Oh, tingnan mo, oh. Dalawa yung isang remote lang, tapos dalawa na. Oh. Ay, di. Yung on lang din yun, oh. Solar yan, pre. Lupit. Ano? Nandito yung presyo. Mamaya. Kasi baka mabigla yung mga manonood sa akin kung magkano yung presyo nito. <laughs> Panalo to. May solar na ilaw na ako. Tapos dalawa pa yung remote ko. Extra. Buy one take one to, guys. Yan o, lupit oh. Tapos pwede pang ano, hinaan. Dito hindi nagbi-blink pero sa video nagbi-blink eh. Kasi nga, yung quality. Tagal na, 14 minutes na ako nag-unboxing, tumutulo na yung pawis ko. Kasi ito pampalakas. Yun oh. Pre, try mo nga patayin yung ilaw, pre. Subukan lang natin, pre. Yun oh. Oh, patay na yung ilaw niya, guys. Oh, patay na oh. Oh. Lakas oh. Lakas oh. Hindi ako naka-live.
Solar.
Solar, pre. Lakas ang ilaw oh. <laughs> Ayos, di ba? Okay na.
Lupit. Oo, sabay oh. So, thumbs up sa mga seller. Thank you. Yun lang.